Hello guys and good morning. Welcome to the new episode of Ken Casal T V. Kasama ko ngayon si Sir Mark De La Cruz and si Sir Arton. And pupunta kami sa Sitio Baag. Let's go! Morning! This time, I do, no? Green and hello, hello!
Hello!
<laughs> Again, again, again.
Siya yung ah, kasama na kasama ni na ano ni na Hernani at saka si Cobra.
Ang coffee ko brown to. Isa lang. Yan, kakape muna ako. Yan, dito na tayo. Papunta sa New Clark City. Let's go! Alright, so nandito na tayo sa Sacobia Bridge, A K A Orange Bridge. And we're heading in to Sitio Baag. Let's go! Alright guys, so good morning. Nandito kami ngayon ni Sir Mark at ni Sir Arton. And this time, uh, this is our second na to na papunta ng uh, Sitio Baag. Si Sir Arton, rest back niya to.
Sec Second niya rin.
Etong si Mark, pangalawa naming dalawa actually. Unfortunately, wala si Kreng. So, ayun. Uh, pero next time, she will be riding out with us. Punta na kami sa Sitio Baag. Yan. Alright. So, let's go.
Right everyone, so dito sa uh, Sacobia na daanan, ano. So may ginagawa dito ngayon. ngayon. This is uh, uh, intentionally made by the construction and hindi ito accident na uh, nalaglag yung mga bato tsaka lupa sa gilid, no? So inaayos nila to sa ngayon. Pero still ingat pa rin. We never know kung gaano ka-crumbly itong mga uh, itong mga bato dito and buhangin. So yan. Alright, so andito na kami sa pangalawa o pangatlong akyatan dito sa N C C. And nagsaging na muna yung mga unggoy. <laughs> Wala ba kayong mga shoutouts dyan?
Shoutout sa asawa ko. Namimiss mo to, no?
<laughs> Bossing, ikaw, any shoutouts?
Shoutout ko si, ano, si Tito Bon. Tito Bon, rest back ko to. Kasama ko siya dati eh.
Ayan. Hmm. Tito Bon daw, rest back. Ayan, mauuna na siya sa'yo muna. <laughs> Ah, so, mm, kain muna kami.
Vlogger din siya.
And then, pahinga ng konti. Rekta na kami. Medyo mabigat yung pakiramdam ko ngayon pero kakayanin to. Let's go. Alright, so ito, tapos na kami kumain ng saging. Uh, dire-diretso na ulit kami. Sa hindi namin alam kung saan, kuli- <laughs> saan kami ulit hihinto. <laughs> So, yan. Pero maganda pa yung panahon, hindi pa masyadong mainit. And ang daming construction na ginagawa rito ngayon sa gilid-gilid.
Hello.
Yan, oh, si Mark.
Hello.
And si Sir Arton. Ayan. Ang taas nun, no? Alright, so nandito na kami sa dulo ng N C C. Ayan. Buhay pa kami at buo pa kami. Nandito na kami, kakaliwa kami dyan sa may Barangay Santa Lucia, Tarlac.
Tayo mo Pera na, balong This way to
Whew! Ayan, so hahanap muna tayo ng makakainan bago tayo magtuloy-tuloy mamaya kasi medyo ang bilis umangat ng araw ngayon. Time check, six twenty-seven ng umaga. Pero parang mga alas siyete pasado na, uh, alas otso, ganyan. Parang summer pa rin. Anyway, tara. Diretso na tayo doon. Let's go! Alright guys, so nandito kami ngayon sa barangay ng Santa Lucia. And uh, naghahanap muna kami ng makakainan. Yun, so nakahanap na rin kami ng kakainan. Dito kami sa C J S Pares Hub. Go lang, sir. Kaya mag- mag-load ng gusto, ha. Kain muna kami nila Mark. Special Pares. Alright, so yan. Tapos na kami kumain. C J Sam. Let's go!
Alright guys, so we are now approaching Barangay O'Donnell dito sa Tarlac. Time check, seven thirty ng umaga at mataas ang araw. Kasama ko pa rin si Sir Mark at si Sir Arton.
Hello.
At least twenty kilometers pa, eh, nandun na kami sa, ano, sa Sitio Baag. It sounds really short for a twenty kilometer bike, pero <laughs> ano to, umaatikabong akyatan. So, yep, let's get ready. Let's go.
Ride lang.
Yung short video ko na. Morning!
Ano pangalan ng bridge ito, kuya?
Masasabi mo, basic?
Basic.
Basic!
Nakaganti na rin.
<laughs> Na, ang tarik na, siko pa. Whew. Ayun na naman yung akitin namin na yon. Same as last year. Ayan. So nakakaapat o limang akyatan na kami. May tindahan dito sa ibabaw ng Baag. Nakita ni Mark. Ayan.
Oh, huwag ka! Dara-diretso ka dyan!
Yee! Ayan.
Ano?
Malamig na malamig na soft drinks please. Mountain Dew. Sana meron.
Oh, hingi kaya tamo ngayon.
Mountain Dew po.
Ang Coke lang sa amin, sir.
Botang, bilangan mo yung minuto mo.
Coke lang. Ano pa? Sprite.
Oh.
Sulay lang kasi, sir, eh.
Okay lang po. Basta malamig.
Ah.
Kaysa sa ano. Pila na yung kilometers, right?
Alright guys, so good news no para sa lahat ng mga magbabike papunta rito sa Sitio Baag, dito sa Barangay Binila. Meron ng bagong-bagong tindahan na bukas. June twenty-four lang, oh, di ba?
Five.
This month lang nagbukas. So ilang months pa, ilang ano pa lang, days pa lang. Six days na nagbubukas pa lang.
Eight minutes niya mo. Pwede ako makamotor.
So ayan, so bagong-bago.
five kilometers.
So wala kayong dapat ipag-alala dahil uh, may tindahan na dito sa Barangay Binila sa Sitio Baag. Let's go. Ayan, so katatapos lang namin doon sa tindahan. Uh, and balik padyak na ulit kami. Konti na lang to. Whew, mainit pa rin pero uh, dahil medyo maaga pa no, in the morning, eh hindi pa ganun katindi yung sikat ng araw.
Ay, ayun yung view deck, Ranzo. Ayun yung view deck, Ranzo.
So sana agad namin matapos tong ride. Alright, let's go. Alright, so biyaheng monasteryo, biyaheng Baag. Palampasin lang natin tong motor.
Ang ingay mo ah.
Ang ingay ng motor eh. Pero pakinggan nyo tong, pakinggan nyo tong sound trip namin ah.
Nag-video kami.
Naririnig nyo ba yun? Wala, di ba?
Nakakasawa ng taon.
Grabe. Yan ang tinatawag na unplug.
Eh, ito yung yung tipong practice, ah, practice na talaga yung kiyata.
Silensyo tayo, guys. Ang lakas ng kuliglig.
Sakto yung ganyan sinabi mo, silensyo tayo guys. Sabi ko, putya, ganun ka.
Sabihin ko, akala mo sound effect eh, na ano eh.
Dumaan lang, no?
Akala mo sound effect na inedit eh.
Hindi, kala. Yung sinabi mo, sili, silent tayo, sabi mo, no?
<laughs> Kaya nga, no?
Tapos may naririnig ako, ako?
<laughs>
Pala.
Yung akyatan na lang na yan and we're done. Ayun yung isang sa mga attraction dito oh, sa Baag. Ah, we made it. Dito na ulit kami sa R D C Farm. Whew! R D C Farm, let's go. And campsite. <laughs> Ayan, oh. So may nakita tayo mga halimaw dito.
Sige po.
Ayan. Shoutout naman po, oh. Hello. <laughs> Ayan, si Sir Warren. Ayan.
Hello.
Shoutout pala sa lolo't lola ko.
<laughs> Ah, sa taas na. Andun.
Kita mo lang kanina, di ba?
<laughs> Morning. Lumilim kung kailan tapos na talaga yung ride, no? <laughs> Anyway, tara.
Ma maano rin yung ano eh.
Okay tayo. Alright guys, so ito na ang, ang pinakahihintay ko, no? That, uh, motivated me for coming back here dito sa may, uh, sa may Sitio Baag is makapaglagay ng sticker ko dito. Yung unang sticker ko was ito, yan. Jesus is my healer. This time, ito naman. Yan. Let's try not to bother anybody's sticker. So, dun tayo maglalagay sa kabila. Yeah. Ayun, oh. Sila idol, oh. Jeno, Cycling Chef. Tada. Let's go.
Bell muna tayo. Yeah. Ken Casal T V, let's go. Salamat, Kapitana.
Salamat po.
Hold up to. Este, uuwi na kami. And yan, uh, time check. It's twelve twenty in the afternoon. So, kahit mainit man, uh, marami kaming kailangan gawin. So, we need to uh, go home early. So, yeah, I mean, ano na rin to? Uh, heat training na rin namin to para sa mga next na rides namin. Tama? Let's go! Rest back is real!
Yan ako sa kanya niyan.
Woo!
Yan ako.
Tutukod pero hindi susuko. Let's go! Ayan, so pahinga na naman. Hindi to sponsored video, no? Pero naka-fit bar kami kapag nagpapahinga.
Ang Cobra.
Uh, Cobra Stick. Yan.
Shout out, Cobra!
Big N M N. Big N M N. Alright. Alright guys, so time check, two ten in the afternoon. And ito, nag-start na kami dito sa may dulo ng N C C uh, from Tarlac area, no? Uh, oh, going to Clark. So yan, mataas na mataas na mataas ang araw. And wala pang sign na uh, matatakpan siya ng ulap any moment soon. So tiis-tiis muna. And so far, meron namang mga puno ng talisay, no, dito sa paligid na pwede namin pagsilungan. And yun. Let's go! Mark, may nawawala sa'yo? Wala kang tubigan.
Anak na.
Alright, guys. So yan. Dito pa rin kami sa N C C. Pahinga muna. At ang tangi naming nasisilungan, itong, ano ba to?
Ay, ang maliit na
Ipil-ipil?
ipil-ipil.
Halaman na ano, puno ng ipil-ipil. Whew, grabe. Meron namang mga mangilan-ngilan pang anino, no, sa daan, pero napakanipis.
Sana lumaki na yung mga Sana lumaki na yung mga puno na to.
Kaya nga eh. Whew, sa wakas, lumilim din. Ha. Alright, so so far kami na lang dalawa ni Sir Arton, no, ang nagbabike. Nandito kami sa Sacobia Bridge at the moment. And yes, ayan, kumukulimlim na.